Hello mga kasari, magandang araw po sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel. Uh, for today's video, i-share ko po sa inyo yung uh, kunting tips naman para hindi masyak ang ating mga loyalistang customer sa ating sari-sari. Grabe mga kasari, ang mahal talaga ng bilihin. Kasi nga every week akong uh, nanggo-grocery. So yung mga presyo last week, medyo okay-okay pa. So ngayon, nung pagbalik ko, nung mang-grocery ako, tinitingnan ko yung mga presyo. Nagtaasan talaga sila as in. Yung merong tig dalawang piso, may isang piso. Sabi ko, hala, ano na nang nangyari? Grabe na ang pag, ano, pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Although bumaba naman yung bigas dito sa amin banda, pero yung mga groceries, yung ibang groceries ba, nung tumataas sila. Mga kasari, ang una ko talagang tiningnan yung ano, yung oil. Usually yun talagang una kong kinukuha kapag nang-grocery ako, nilagay ko sa cart. Uh, doon ako mismo sa section ng oil, kasama yun kasi doon ng bigas. Naubusan talaga sila ng, ng oil. Tapos di tumakbo ako sa isang ano, isang groceryhan. Grabe, ninety per kilo. Sabi ko, ala, last week eighty lang, ngayon nag ninety, so sampu ang itinataas. Di ang ginawa ko naman, bumili lang ako ng dalawang kilo. Usually kasi ang binibili ko sa oil, uh, na makakonsume kasi dito sa tindahan ko ng mga six kilos kasi may bumibili dito ng tig dalawang kilo, tatlong kilo, mga ganyan. Di nung habang nasa isang groceryhan ako or ibang groceryhan, nagtingin-tingin ako ng mga presyo nila kung saan alin ba ang mataas or mababa ba sa kanila. Nako, mas mataas pa doon ng piso. Kaya sabi ko, wala na talaga, ang mahal-mahal na talaga ng mga bilihin. Kaya ngayon sa tindahan ko, kapag mayroong bibili, tapos sabihin sa akin na kulang ako ng isang piso o dalawang piso, hindi ko na talaga binibigay yung item na bibilhin nila kasi nga piso na nga lang yung tubo natin eh. Tapos uh, sabihin pa nila na wala akong piso or wala akong dos, babalik ko mamaya. Hindi talaga yan ibabalik, hindi na yan babalik yung ano, yung customer. Kakalimutan na lang nila yun. Yan pa yung balikan nila, tas ang layo ng kanilang nilakad, yun lang piso o dalawang piso. Kaya hindi na ako nagbibigay talaga kung kahit kung kulang sila ng pera, ay hindi, balikan lang dito kapag kakumpleto na yung pera mo.
Tapos pala yung mga sangkap na pang ano, pang salad for Christmas ba. Di nagtingin ako ng mga presyo. Grabe guys, ang, ang taas ng ano, uh, ang taas ng presyo din. Kasi alam nila na mabili yun eh, kasi maraming tayo mga Pilipino mahilig tayo sa uh, salad. Kaya yun din ang tinarget nila na taasan ng presyo. Kasi yun naman ang ano natin eh, traditional talaga na ginagawa natin. Kailangan meron tayong salad kapag ano, kapag may mga occasion. Ito na mga kasari ang ginagawa ko sa aking mga loyalista na customer. Sinasabihan ko na sila in advance para hindi naman sila masashock. Kagaya niyan sa Nescafe. Dati ang bili ko sa Nescafe isang bag one hundred nineteen, ngayon nag one hundred forty-two. Super taas. Grabe ang ano, pinatong ang, ang pagtaas ng bag ng Nescafe. Tapos yung mga loyalista ko na customer, halimbawa kag-, uh, sa Magic Sarap, tapos ang dala lang nilang pera is five pesos. Di sa susunod sabihin ko sa, oh, sa susunod mong balik, uh, dagdagan mo na yun ha, uh, magiging six uh, pesos na yan, tapos may utang ka sa akin na piso. Yun naman, tuwang-tuwa naman ako kasi binabalik talaga nila. Dapat maayos ka makipag-communicate sa mga customer or sa mga loyalista mong customer kasi maiintindihan ka rin naman nila kasi alam naman nila na talagang nagtaas na ngayon ang mga presyo. Basta ang gagawin mo lang, makipag-communicate tayong mga tindera o mga ma-, nag, nagtitinda ng sari-sari para naman maging maayos din, maging smooth din ang, ang ating uh, relation sa mga customer natin. Kasi mahirap din, ay kulang, kulang tong pera mo. Tapos mag-raise ka na ng voice, di masashock din yung customer mo. Yun na nga mga kasari, uh, maganda rin din naman ang response ng aking mga customer. Sabi nga nila, eh kung hindi tayo bibili, wala tayong makain. Magtaas, hayaan mo lang silang magtaas na magtaas sa mga presyo kasi kung hayaan natin, kung hindi tayo kakain, hindi tayo bibili, wala tayong makain. Tapos ayun, anong mangyayari sa atin? Mamamatay tayo. Minsan pala mga kasari, inuunahan ko na pala sila na sabihin ang uh, presyo ng kanilang bibilhin para hindi naman sila mashock, di ba? So far, okay naman po ang ating uh, sales ng tindahan. Parang hindi naman siya naapektuhan kasi nga uh, nakipag-communicate ako ng maayos sa aking mga customer. At saka nung una nangamba ako kasi nga sa i-, sa feeling ko wala nang bibili sa akin kasi nga ang mahal ng ano bilihin, tas nagtaas rin ako. Naunawaan din naman ako ng aking mga customer. So parang hindi naman naapektuhan ang aking uh, sales everyday.
Natakot ako ba na baka yung aking mga customer lilipat na sa kabila or saan na sila pupunta. So, hindi naman guys. So, nanatili naman sila sa akin. Mga kasari, wag na wag po kayong mag-alala na baka sabihin niyo na wala nang bibili sa tindahan niyo dahil nga nagtaas din kayo. Maintindihan niyo ng tao. Ang kagaya din ako nga noon eh. Nag-alala ako baka wala nang bibili sa akin, pero meron at meron talaga yan. Basta marunong lang tayong makipag-communicate at explain mo sa kanila na ganito na ang pangyayari, ganito na ang bili, ang presyo, maunawaan tayo. Kaya tayo mga nagsari-sari, bawat customer natin, pag-pray talaga natin na meron silang magandang source of income, maging maayos ang kanilang kabuhayan, maging maayos ang kanilang trabaho. Para kasi sila, kung wala sila, sinong bibili sa ating mga tinda? Sinong bibili sa ating mga paninda? Di ba? Wala. So, hopefully, meron po kayong natutunan sa aking video na ito. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye. Please subscribe po. Thank you.